Kung i-diagnose natin, ang maraming mali, mindset. Okay? Maraming masisipag, maraming matyaga, nagtiyaga, nagsipag sa oportunidad na hindi na wala namang chance yumaman. Pero negatibo at tamad sa oportunidad na ikakayaman. Maraming saradong tao, maraming saradong isipan sa oportunidad na pwedeng ikayaman. Ayaw nilang paniwalaan, laging sasabing scam yan, hindi totoo yan, lokohan yan. Alam niyo po, ang katotohanan, naghirap ka na. Bakit ang dami mo pang duda? Naghirap ka na, negatibo ka pa. Naghirap ka na, sarado pa isip mo. Paano makakapasok ang magandang oportunidad sa'yo kung ikaw sarado, no? So parang pinto ano lang yan ng oportunidad. Hindi makakapasok sa'yo dahil naka-close ka na. Okay? So ano pa yung kinatakot mo? Takot kang mawalan, iwalang-wala ka na nga. Takot kang mahirap, naghihirap ka na nga. Okay? Now, ang ito lang naman kasi ang choice. Maghihirap ka para yayaman ka or mapapayag ka na lang maghirap na wala kang gagawin habang buhay, maghirap ka hanggang sa mamatay. So, pick your choice. Lagi kong sinasabi, kahit saan ka magpunta at kahit anong gawin mo, may pressure. Pero piliin mo yung pressure na ang pressure mo ay nag-goal ka or tumatrabaho ka para umangat, para magkaroon ng malaking income, para may pambayad ka sa lahat ng expenses. Kaysa naman wala kang gagawin, may pressure ka pa rin dahil wala kang pambayad sa mga kautangan mo, sa lahat ng gastusin. So mamili ka kung anong pressure gusto mo. Kasi ang panahon, ang oras, walang pakialam yan. Dadaan lang yan. Walang pakialam sa'yo kung naghirap ka or umasenso ka. Walang pakialam sa'yo kung gumugulong-gulong ka lang dyan at humilata. Walang pakialam sa'yo kung nanood ka na ng TV. Tatakbo lang yan. Pero make sure na yung buhay mo tumatakbo papuntang taas, hindi po pababa ng pababa at pabagsak. Normal po. Ako, naghirap naman ako. Pero sinisikap ko talagang umangat. Kaya nananawagan ako sa mga tao na kung saan naghirap, na kagaya ko dati, okay, may pag-asa pa. Baguhin mo lang yung laman ng isip mo. Baguhin mo lang yung mentality mo. Kasi pag binago mo ang mentality mo, susunod yun ang pagbabago ng attitude mo. At lahat ng gusto mo sa buhay, pwede mong makuha pag naayos yan. Okay? So, huwag po kayong manatiling sarado. Buksan nyo yung isip. Naghirap ka na. Ba't ka pa maraming duda? Okay? Ang kaduda-duda, ang katakot-takot na duda, yung buhay mo na ang tagal na walang pagbabago. Yung sabi nga nila, ang buhay daw parang gulong, totoo. Pero mahirap po na umiikot ang mundo, no? Na nasa mababa.